Nararamdaman mo na ba ang isang kakaibang apoy sa loob mo, Aries? Isang mahinang tinig na bumubulong na may malaking bagay, isang pagbabagong magbabago sa takbo ng iyong buhay, na malapit nang mangyari? Hindi iyon guni-guni. Isa itong tawag mula sa kalawakan. Tahimik nang inaayos ng uniberso ang mga bituin para sa iyo. Iniisa-isa ang kapangyarihan, layunin, at kasaganaan sa isang banal na sandali. At ang sandaling iyon ay halos dumating na. Sa Mayo 26, isang makapangyarihang galaw sa kalangitan ang magbubukas ng isang portal ng kasaganaan. Nakalaan lamang para sa mga sapat ang tapang para ito'y angkinin. Aries, hindi lang ito ang iyong panahon. Ito ang iyong paggising. At kapag nagsalita na ang mga bituin, dapat handa kang sumagot. Ang Mayo 26, 2025 ay hindi basta-bastang araw sa kalendaryo. Ito ay isang banal na punto ng pagbabago para sa iyo, Aries. Ang iyong ruling planet na si Mars ay makikipag-align sa mga makapangyarihang puwersa ng kalawakan sa isang bihira at espiritual na pag-aayos. Gigisingin nito ang enerhiyang matagal nang natutulog sa iyong loob. Hindi ito tungkol sa karaniwang swerte. Ito ay tungkol sa kapalaran. Isang uri ng tagumpay na minsan lang mangyari sa buong buhay kapag nagpasya ang uniberso na panahon mo na. Aries, ikaw ang mandirigma ng zodiac, ang palaging nauuna, ang laging sumusugod kahit hindi pa klaro ang daraanan. Pero ngayon, sa unang pagkakataon, ang daan sa harap mo ay hindi lang malinaw, kumikinang ito sa gintong liwanag. Sa video na ito, tatalakayin natin kung bakit ang Mayo 26 ang iyong kosmikong tagpuan sa kasaganaan, anong mga palatandaan ang nagpapahiwatig ng pagbabagong ito, at paano mo maihahanda ang iyong sarili upang tanggapin ang lahat ng pinaghirapan mong makamit. Ang kosmikong paghahanda, Aries, bawat malaking tagumpay ay may pinagmumulan, isang enerhiyang unti-unting naiipon sa likod ng tila ordinaryong araw-araw. Sa ibabaw, maaaring parang walang nagbabago, pero sa ilalim ng lahat, may hinahanda ang uniberso, isang bagay na pambihira. At sa Mayo 26, ang nakatagong lakas na ito ay tuluyang lalabas sa liwanag. Sa makapangyarihang araw na ito, ang Mars, ang iyong ruling planet, ay makikipag-ugnay kay Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak, swerte, at banal na tiyempo. Kasabay nito, makikialam din ang buwan, na magdadala ng emosyonal na linaw at matinding intuisyon sa pagsasanib ng enerhiya. Ngunit ang tunay na dahilan kung bakit bihira ang kaganapang ito ay dahil sa kinalalagyan ng planetary alignment. Sa iyong ikalawang astrological house, ang bahay ng kayamanan, halaga, at material na biyaya.
Ibig sabihin, ang enerhiya ng Mayo 26 ay hindi lang para sa emosyonal na paggaling o panloob na paglago. Ito ay para sa aktwal na kasaganaan. Pera, oportunidad, pagkilala. Isang malinaw na pagbabago sa iyong pisikal na realidad. Si Mars ay simbolo ng aksyon, kumpiyansa, at tuloy-tuloy na pagkilos. Kapag sumayaw ito kasama ni Jupiter, nagiging para itong kosmikong accelerator. Pinapabilis ang iyong landas patungo sa mga pangarap na dating tila malayo. Idagdag pa ang emosyonal na lalim mula sa buwan. At sinasabi nitong, ang kasaganahang darating ay hindi aksidente. Ito'y personal. Nakaugat ito sa iyong paglalakbay, sa mga hirap mong dinaanan, at sa pag-unlad mong hindi agad nakita ng iba. Maaaring maramdaman mo ang biglaang bugso ng inspirasyon sa panahong ito. Ang mga ideya ay maaaring dumating na parang kidlat. Ang mga taong dati mong nakasama ay maaaring muling lumitaw. May dalang mga alok o oportunidad. Maaari ka ring magising isang araw na may malinaw na ideya kung ano talaga ang gusto mo at ang determinasyong habulin ito ng walang pag-aalinlangan. At huwag mong baliwalain ang mga mahihinang bulong ng iyong kalooban. Apektado rin ng alignments na ito ang iyong intuitive field. Maaaring makaranas ka ng kakaibang panaginip o may maramdaman kang malakas na hatak sa isang lugar o desisyon kahit walang lohikal na dahilan. Maaaring makakita ka ng mga senyales tulad ng 11, 11, paulit-ulit na mensahe o mga simbolo na tila direktang kumakausap sa iyong kaluluwa. Hindi ito basta mga pagkakataon. Mga kumpirmasyon ito. Patunay na tinatawag ka ng universo. Kaya habang papalapit ang Mayo 26, huwag kang manatiling walang ginagawa. Simulan mo ng makinig, maramdaman, at makiayon. Papalapit na ang mga hangin ng kalawakan, Aries. At dala nila ang isang bagyong puno ng mga biyayang nakalaan lamang sa matatapang. Bakit Aries? Bakit nga ba si Aries ang nasa gitna ng kosmikong bagyong ito ng kasaganaan? Ang sagot ay hindi lang nasa mga bituin, kundi sa iyong likas na katangian, Aries. Ikaw ang unang tanda ng zodiac sa isang dahilan. Ipinanganak ka upang manguna, hindi sumunod. Kumikilos ka kapag nag-aalinlangan ang iba. Naniniwala ka kapag ang iba ay nagdududa. Patuloy kang sumusulong kahit ang daan ay puno ng apoy, bagyo, at katahimikan. Hindi lang ito isang katangian, ito ang iyong kapalaran. At napansin ito ng universo. Sa mga nakaraang buwan, maaaring naramdaman mong parang hindi napapansin ang iyong mga pagsusumikap. Parang binibigay mo na ang lahat pero kakaunti ang natatanggap kapalit. Hindi ito dahil nakalimutan ka. Ito'y dahil ang enerhiya ay nag-iipon.
Ang mga binhi na iyong itinanim sa pamamagitan ng iyong pagsusumikap, sakripisyo at tibay ay pinapalago sa likod ng kurtina. Ang banal na pagkaantala ay isang pagsusulit ng iyong apoy. Ngayon, habang gumagalaw si Mars at pinapalakas ni Jupiter ang iyong kapangyarihan, ang apoy na ito ay hindi na matitinag. Ito ay pinalakas pa. Ito ang pagkilala ng universo na handa na si Aries na magtagumpay. Ikaw ang tanging tanda na may sapat na tapang upang lumundag bago pa lumabas ang lambat. At sa Mayo 26, ang hakbang na iyon ay maaaring magtulak sa iyo diretso sa mga bisig ng kasaganaan. Ngunit hindi lang ang iyong tapang ang ipinagpapasalamat dito. Ang iyong pagiging tapat sa iyong sarili. Nanatili kang tapat sa iyong landas sa isang mundong patuloy na hinihiling sa iyo na lumiit, magpanggap, at mag-ingat. Hindi mo ito ginawa. Iningatan mo ang iyong gilid, ang iyong passion, ang iyong boses. Ang hindi matitinag na espiritu ng Aries ay ang iyong pinakamalaking yaman. At ngayon, ang universo ay nagbabalik nito sa iyo sa pamamagitan ng oportunidad, kalinawan at kayamanan. Kaya, kapag bumukas ang kosmikong pintuan, huwag mag-atubili. Ang sandaling ito ay ginawa para sa iyo, hindi dahil ikaw ay masuwerte, kundi dahil tapat ka sa iyong landas. Aries, hindi ka lang makakatanggap ng kasaganaan. Maalala mo kung sino ka talaga. Mga palatandaan na ang pagbabago ay nagsimulan. Na bago pa man dumating ang breakthrough, ang universo ay bumubulong. Nagpapadala ito ng mga tahimik na senyales, mga maliliit, madalas na hindi napapansin na pagdungaw na may nagbabago sa ilalim ng ibabaw. Aries, kung ikaw ay nakikinig, baka naramdaman mo na ito. Nagising ka ba sa kalagitnaan ng gabi na ang puso mo ay mabilis ang tibok, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pananabik? Iyan ay ang iyong kaluluwa na nakakaramdam ng enerhiyang gumagalaw. Nakakakita ka ba ng paulit-ulit na numero tulad ng 11, 11, 222, o 888 na mas madalas kaysa dati? Ang mga yon ay mga mensahe mula sa universo. Mga pintuan. Mga kumpirmasyon. Ang bawat numero ay may dalang vibration at kamakailan lang, tila ang mga yon ay umaabot sa iyong paligid. Ang ibang Aries ay kamakailan lang ay nakatagpo ng mga hindi inaasahang oportunidad, mga alok ng trabaho, mga biglaang bayad, mga taong lumapit na may magagandang balita. Ang iba naman ay nakapansin ng isang panloob na pagbabago. Hindi na sila tatanggap ng basta-basta. Nakaramdam ka ba ng tapang muli? Ng pananabik? Ng gutom para sa mas mataas? Hindi ito aksidente. Ito ay isang pag-aayos. Pati ang iyong emosyon ay maaaring naging mas matindi.
Mga pagbabago sa mood, mga buhay na panaginip, pagbabalik tanaw sa mga lumang alaala na akala mo'y nakalimutan na. Hindi ito mga setbacks. Ang mga ito ay mga palatandaan na ang iyong energy field ay naghahanda upang palayain ang luma at yakapin ang bago. Ang iyong subconscious ay nililinis, Aries, dahil ang iyong hinaharap ay nangangailangan ng mas magaan na puso at mas malinaw na pananaw. At huwag mong baliwalain ang mga hila patungo sa ilang mga aksyon, tulad ng paglilinis ng iyong tahanan, pagpapalit ng iyong rutina, o pagsisimula ng isang bagong bagay. Hindi lamang ito mga pagkahilig. Ito ay mga espiritual na instincts. Ang iyong panloob na sarili ay tumutugon na sa darating na planetary alignment sa Mayo 26. Pinapatnubayan ka nitong lumikha ng espasyo para sa kasaganaan na papalapit na. Ang ibang mga palatandaan ay mas emosyonal. Maaari mong maramdaman na umiiyak ka ng walang dahilan o tumatawa sa pinakamaliit na kagalakan. Maaaring may malakas na pagnanais na mapag-isa, magmuni-muni o lumikha. Ang mga emosyonal na alon na ito ay ang mga alingawngaw ng iyong kaluluwa na lumalawak. Aries, ang iyong espiritu ay alam na kung ano ang darating. At ito ay ina-adjust ang sarili sa kasalukuyan. Ang iyong nararanasan ngayon ay ang paghahanda bago dumating ang biyaya. Ang bagyo bago ang katahimikan. Ang panginginig bago ang hakbang. Huwag balewalain ang mga palatandaang ito. Tanggapin mo sila. Dahil ibig sabihin nito, hindi ka na naghihintay para sa Mayo 26. Tinutungo mo na ito. Isang kwentong hinango sa totoong buhay. Hayaan mong ikwento ko sa iyo, Aries, isang kwento na sumasalamin sa enerhiya ng iyong buhay ngayon. Ang pangalan niya ay Elena, isang masigasig at matapang na Aries na babae na naninirahan sa puso ng Maynila. Sa loob ng maraming taon, ibinuhos niya ang kanyang sarili sa kanyang mga pangarap. Nais niyang magtayo ng sarili niyang art studio, isang bagay na matapang, isang bagay na buhay na puno ng apoy, tulad ng kanyang kaluluwa. Ngunit kahit gaano siya nagsikap, parang lumalaban sa kanya ang buhay sa bawat hakbang. Ang mga loan ay tinanggihan. Ang mga kaibigan ay nagduda. Pati ang kanyang pamilya ay malumanay na pinayuhan siyang mag-settle down at pumili ng kaligtasan kaysa sa passion. Ngunit si Elena ay isang Aries. Hindi niya alam kung paano tumigil. Nagtrabaho siya sa araw, nagpipinta sa gabi, iniiwasan ang mga bakasyon, at hindi binibigyan ng pansin ang mga abala. May tiwala siya sa isang hinaharap na hindi niya makita, ngunit ramdam na ramdam sa kanyang katawan. Ngunit sa simula ng 2025, Parang lahat ay nagkakaloko. Malapit nang maubos ang kanyang ipon. Binigyan siya ng abiso ng kanyang landlord. At ang pinakamasaklap, sinimulan niyang pagdudahan ang kanyang sarili. Baka ba siya ay nababaliw? Baka mali ang kanyang pagkakaintindi sa kanyang layunin? Pagkatapos, dumating ang gabi ng Mayo 25. Hindi siya makatulog. Ang puso niya ay mabilis ang tibok at ang katawan ay hindi mapakali. Pumunta siya sa rooftop ng kanyang building, umaasang ang mga bituin ay makakapagpakalma sa kanya. Sa halip, nakaramdam siya ng isang kakaibang makapangyarihan, elektrisidad. Parang ang langit ay humuhum. Hindi niya ito naintindihan. Ngunit sa kailaliman ng kanyang dibdib, may isang bagay na tumama. Bumulong siya sa mga bituin, "Handa na ako. Ipakita mo sa akin ang daan kinabukasan." Nakatanggap siya ng isang hindi inaasahang email. Isang mayamang kolektor mula sa ibang bansa ang nakakita ng isa sa kanyang mga painting sa isang random na blog. Gusto niyang bilhin ito at tinanong kung mayroon pa siyang iba. Sa loob ng isang linggo, nakapagbenta si Elena ng sapat na mga obra upang magbukas ng kanyang art studio. At hindi pa iyon ang lahat. Ang building na matagal na niyang pinapangarap na rentahan, isang building na akala niya ay hindi na kayang maabot, biglang bumaba ang presyo. Walang paliwanag, walang kapalit, tumpak na tiyempo. Perpektong, banal na tiyempo. Paglingon ni Elena, napagtanto niya ang isang bagay. Ang kanyang breakthrough ay hindi nangyari dahil sa swerte. Nangyari ito dahil hindi siya sumuko. Ang uniberso ay patuloy na nagmamasid, hinihintay ang tamang sandali kung kailan magsasalubong ang kanyang pananampalataya at kapalaran. At ang sandaling iyon ay Mayo 26. At Aries, maaaring ang kwentong ito ay maging iyo. Hindi nakakalimot ang uniberso sa mga matapang. Ibinabalik nila ito sa kanilang sariling paraan, sa kanilang sariling panahon. At ngayon, panahon mo na. Paano maghanda para sa Mayo Dasaluhang Aries? Kapag ang isang kosmikong pintuan ay bumukas, hindi ka basta-basta dumadaan. Pumapasok ka ng may layunin. Ang Mayo 26 ay hindi lamang isang araw. Ito ay isang enerhiyang portal. At tulad ng anumang banal na sandali, nangangailangan ito ng paghahanda, hindi sa pisikal na mundo, kundi sa espiritual at emosyonal na espasyo kung saan ang tunay na kasaganaan ay ipinanganak. Una, magsimula sa paglilinis ng espasyo, pisikal at enerhiyatik. Linisin ang iyong tahanan, lalo na ang mga lugar kung saan madalas kang mag-isip o lumikha.
Ang kalat ay nag-iimbak ng stagnant na enerhiya. At ang darating sa iyo ay nangangailangan ng espasyo upang dumaan. Magbigay liwanag ng kandila, magsindi ng insenso, buksan ang mga bintana. Hayaan mong lumabas ang lumang enerhiya at hayaang pumasok ang bagong liwanag. Susunod, tumingin sa loob. Simulan ng isang araw-araw na ritual patungo sa Mayo 25. Bawat umaga, maglaan ng 5 minuto upang isara ang iyong mga mata at i-visualize ang buhay na nais mo. Malinaw, buhay na buhay, at may emosyon. Ipinakita mo sa iyong sarili ang hawak na oportunidad. Ipinakita mo sa iyong sarili ang pagtanggap ng kasaganaan na may bukas na mga kamay. Hayaan mong maramdaman ng iyong puso ang tagumpay na parang iyo na ito. Pagkatapos, magsanay ng mga affirmations na mag-a-align sa iyo sa enerhiyang kosmikong ito. Sabihin ito ng malakas o isulat ito. Ako ay naka-align sa plano ng universo para sa aking kasaganaan. Handa na akong tanggapin ang lahat ng para sa akin. Dumating na ang aking oras at tinatanggap ko ito ng may pasasalamat. Ngunit maging alerto rin sa mga intuitive na hila. Maaaring maramdaman mong tatawagan mo ang isang tao, kukuha ng ibang ruta, o magsisimula ng isang bagong bagay. Paniwalaan ang mga hila na ito. Ang mga ito ay gabay. Ang Aries ay isang tanda ng aksyon, at ang iyong intuisyon ay hindi nagsasalita sa mga pag-iisip, kundi sa kilos. Kung nararamdaman mo ito, kumilos ka. Gayun din, magsulat ng iyong mga emosyon. Maaaring makaramdam ka ng mga alon ng enerhiya, pag-asa, takot, kasiyahan, pati na rin mga luha. Huwag itong pigilan. Ito ang iyong panloob na mundo na naghahanda upang lumago. Hayaan itong dumaloy. Hayaan itong magsalita. At higit sa lahat, huwag pagdudahan ang iyong sarili. Hindi ngayon. Hindi kapag ganito ka kalapit. Ang Mayo 26 ay isang kosmikong paanyaya para sa iyo, Aries. Ang kapangyarihan na nararamdaman mo? Hindi lamang ito nasa mga bituin. Ito ay gumigising sa loob mo. Ang iyong paghahanda ay hindi nagdudulot ng sandali. Ito ay nagpapatunay sa universo na handa ka nang tanggapin ito. Espiritual na mensahe para sa Aries. Aries, huminto ka sandali. Huminga ka ng malalim. Sa mundong hindi tumitigil, natutunan mong magpatuloy kahit pagod na ang iyong puso, kahit walang laman ang iyong mga kamay. Ngunit ang mensaheng ito ay hindi nagsasabi na ipagpatuloy mo ang pagtulak. Ang sinasabi nito ay magtiwala ka. Dahil hindi ka na sinusubok, ikaw ay ginagantimpalaan. Para sa mga gabing ikaw ay umiyak, pero patuloy na lumaban. Para sa mga pagkakataong nawalan ka ng lahat, ngunit hindi nawalan ng pag-asa.
Para sa mga sandaling binigay mo ang iyong lahat at walang pumalakpak, ngunit ang uniberso ay pumalakpak. Aries, hindi ka lang isang tanda ng apoy. Isa kang tanda ng pananampalataya sa pagkilos. Habang ang iba ay nangangailangan ng ebidensya, ikaw ay isang spark na lang ang kailangan. At mula sa spark na iyon, binuo mo ang sarili mong apoy, muli at muli. Ang espiritual na mensahe na dumarating sa iyo ngayong Mayo 26 ay ito. Handa ka na. Hindi lang upang mangarap, kundi upang tumanggap. Nagmamasid ang uniberso sa iyong paglalakbay mula sa taas. Bawat pagsubok, bawat luha, bawat gabing walang tulog, hindi ito naging hindi nakikita. Na-record ito sa vibration ng iyong kaluluwa. At ngayon, ang record na iyon ay umaalingawngaw pabalik bilang banal na tiyempo, bilang isang sinagot na dasal, bilang kosmikong hustisya. Makikita mo, ang kasaganaan ay hindi lang tungkol sa kayamanan. Ito ay tungkol sa pag-a-align. Ito ay tungkol sa kapayapaan sa iyong katawan, kalinawan sa iyong isipan, at kagalakan sa iyong espiritu. At iyon ang inaalok sa iyo ng sandaling ito. Hindi lang ang bagay na gusto mo, kundi ang lahat ng handa ka ng hawakan. Kaya huwag hayaang ang takot ay magsabi sa iyo na hindi mo ito karapat-dapat. Huwag hayaang kumbinsihin ka ng nakaraan na hindi ka karapat-dapat. Tinalikuran mo na ang bersyon ng iyong sarili na nagduda. Ang bersyon na nagsalili. Hindi ka na ang taong iyon. Ikaw ay Aries. At ito ang iyong muling pagsilang. Pagwawakas na pag-isip, Aries, may mga sandali sa buhay na hindi basta dumadating, binubuhay ka nila. Ang Mayo 26, 2025 ay hindi lamang isang araw na minarkahan ng mga planeta at bituin. Ito ay isang banal na checkpoint. Isang kosmikong paghinto sa kaguluhan ng buhay kung saan ang uniberso ay yumuyuko at nagsasabi, "Ikaw. Oo, ikaw. Panahon mo na ngayon." Ang sandaling ito ay hindi aksidente. Ito ay resulta ng lahat ng iyong pinasan, lahat ng iyong natutunan, at lahat ng iyong naging. Hindi ito tungkol sa pagpapalit kung sino ka. Ito ay tungkol sa pagpapalala kung sino ka talagang meant na maging. Dahil ang katotohanan ay, ang iyong paglalakbay ay hindi kailanman tungkol sa bilis. Ito ay tungkol sa lakas. Hindi ito tungkol sa mga agarang tagumpay. Ito ay tungkol sa panloob na karunungan. At ngayon, ang uniberso ay bumabalik sa lahat ng iyong inialay sa mundo, 10 beses na higit pa.
Maaaring hindi mo makita lahat ng pagbabago agad. Ang iba ay darating ng tahimik. Isang tawag, isang pagkakataon, isang hindi inaasahang pagbabago. Ang iba ay sisibol sa iyong buhay na parang kulog. Ngunit anuman ang paraan ng pagdating nito, darating ito. Kaya habang papalapit ang Mayo 26, huwag maghanda para sa impact, maghanda para sa alignment. Tumayo ka ng matatag sa pananampalataya, kumilos ng may layunin. Ngumiti sa hindi tiyak dahil sa kaibuturan, ang iyong espiritu ay alam na. Ang mga pintuang dating nakasara ay magsisimulang mag-ingay at magbukas. Ang bigat na dati ay nagpapabagal sa iyo ay magiging magaan. At ang mundo ay magsisimula ng mag-reflect ng kadakilaan na matagal mo nang dala sa loob. Hindi mo kailangan ng pahintulot upang tanggapin ang sandaling ito. Karapat dapat ka rito. Hindi ito isang pagkakataon lang. Ito ay isang kosmikong gantimpala para sa iyong tapang, ang iyong determinasyon, ang iyong pagtanggi na sumuko nang ang lahat sa paligid mo ay nagsasabing gawin ito. Ikaw ay Aries. Ikaw ay apoy. Ikaw ay lakas. At ito ay ang iyong apoy na lumiliyab. Pumasok ka rito ng taas ang iyong ulo at bukas ang iyong puso dahil ang iyong kasaganaan ay hindi na darating. Nasa daan na ito.